So ayan guys, no, welcome sa video ko, no. By the way, good morning sa ating lahat, ano. Meron tayong SC rito version 1. So paandarin natin yung kanyang unit, ano, para mapakinggan natin kung ano ang pwedeng sira o posibilidad na sira, ano. So ayan. Start natin. So, yun. Ayan, tunog ng kanyang makina, no? Eh, pag ganyan ang tunog ng motorsiklo ninyo, eh medyo magsubi kayo ng pera. No? Hindi biro ang gastos dyan. Malakas pa rin yung tunog.
Sabi sa kanya, kay Marugo.
Nine, nine dyan. Nine. So, in-adjust natin yung timing chain, no? Ganun pa rin. So, bubuksan natin yung ating top end cylinder, no? Yung top end cover, no? It's either na yung rocker arm niya maluwag or yung kanyang camshaft bearing. It's too early to tell, but kailangan natin buksan to para makita natin kung ano ang cause of ingay ng ganun. Buksan na natin yung top end cylinder niya, no? So, unang-unang napansin ko rito, pare, kaway ka muna. Ayan, no? <laughs> Unang-unang napansin ko rito, yung adjustment or yung clearance ng ating rocker arm. Kita nyo. Kaya ganun kaingay, oh. So, napakalaki ng clearance niya. No? Ito yung intake valve, no? Ay, yung intake ng rocker arm, yung intake valve na. So, ang laki ng clearance. Kaya tunog ano siya eh. Yung lagatik eh sobrang lakas. Ito, sa estimate ko rito, no? Maaring sira yung bearing ng ating rocker arm, no? Kaya ganyan siya kalaki ang clearance. Mapapansin nyo, yung adjustment is naka-swakto lang, no? Pero yung clearance is saksakan ng laki. So, by experience, no, ay bearing to. Bearing ng ating rocker arm. So, yun ang isang points ng sira niya. Second, yung tambucho, no? Tambucho nito basa. So, pag basa ang tambucho, gaya ng sinabi ko sa inyo, no? Ayan, no? Ayan. Nagko-consume to ng oil, no? Kumakain ng langis. So, pag kumain ng langis ang inyong motorsiklo, eh, candidate sa top overhaul yan. So, ano yung top overhaul? Gastos na malaki. <laughs> Yun ang ibig sabihin niyan. Papalit natin ng palit block. I suggest na stock block ang gamitin ninyo, no? Medyo may kamahalan pero sigurado kayo sa pyesa. So, by origin.
So ayan guys, no, natanggal natin yung top head cylinder niya, no. So I found out na ito diferensya niya. Yung kanyang rocker arm. Ayan, no. Yung kalog na ganyan, okay lang yan, no. Pero ang hindi okay yan yung up and down. Yan. Sira yung rocker arm. Ayan, no, kumakalog. Tapos itong isa naman, stuck up yung bearing. So ayan, no, hindi na umiikot. So no wonder kaya maingay yung ating adjustment, yung valve adjustment, no? Kasi yung mismong bearing ang bumigay. So huwag niyong papalitan yung bearing nito, no? Huwag niyong papalitan. Mas maganda, palitan niyo bago. Okay? Para maiwasan yung paulit-ulit na trabaho natin, no? Palitan ng isang buo. Ito, magagamit nyo itong topic na to, no? Ito. Pero itong rocker arm na to, palit bago.